Hey, magandang umaga, pamilya. Gagawa ako ng video ngayon na medyo iba sa mga karaniwan kong ginagawa. Lahat ng tao ay nagsasabi sa akin tungkol sa lindol na ito at lahat ng mga nangyayari sa Italia. Alam mo, noong Hulyo 5, gumawa ako ng video tungkol sa isang malaking bulkan na sumabog at binalaan ako ng Panginoon tungkol sa bulkan na ito noong Hulyo 5 at sinabi sa akin, ito ay magiging napakamapaminsala at magkakaroon ng maraming pinsala at maraming bagay. Maraming tao ang mawawalan ng buhay dito. Nakita ko ang 200,000 o 300,000 tao, parang napakalaki. At ipinakita niya sa akin na magpokus sa karagatan sa golpo na ito. Dito mismo, nakita ko. Dito lang ito sa paligid. Mayroong isang napakalaking bulkan. At kaya, naniwala ako na nandito ito. Narito, kung saan ako naniniwala na nandito ang bulkan na ito, alam mo. Dahil dito mismo sa Palin, merong isang napakalaking bulkan dito. At kaya alam mo ano kaya kung tinitingnan ko sa espiritu at ipinapakita sa akin, akala ko nandito ito mismo. Pero naniniwala akong marahil ay mas malayo ito dahil simula akong tumingin kung nasaan ang mga napakalaking bulkan sa tubig sa Italia. At kaya kung i-zoom out mo, ipapakita ko sa iyo na merong isang napakalaking bulkan. Isa sa pinakamalaki ay nandito sa ibaba. Nandito ito sa ibaba. At kaya tuwing nakikita ko ang napakalaking bulkan, sumabog mula sa tubig, nagdulot ito ng napakalaking alon ng tsunami. At sumabog ito mula sa lindol sa napakalaking bulkan na ito. Parang isang napakalaking nuclear bomb ang sumabog, parang boom. At umakyat ito mula sa tubig at nagdulot ng napakalaking alon at hinugasan nito ang lahat. Papasok, maaari ka bang bumalik sa labas? Maaari mo bang gawin ang mapa kung saan maipapakita ko sa mga tao, bumaba? Sige, kaya ang tubig ay humugas. Buong lugar na ito, umabot ito sa buong lugar na ito. At kaya tiyak na nagdulot ito ng maraming pagkawasak para sa alinman sa mga bulkan na ito dito. Ano man ito, ipinapakita ito sa akin ng Panginoon. Umakyat ito mula sa tubig. Nagdulot ito ng ganap na pagsasara ng lahat ng air traffic sa paligid ng lugar na iyon. Ipinakita sa akin ng Panginoon na magdudulot ito ng daan-daang libong pagkamatay kapag nangyari ito. At sinabi niya na isa sa mga pangunahing palatandaan na dapat bantayan ay ang mga lindol, mga pagyanig. At sinabi niya noong Hulyo, hindi ko pinaniniwalaan na may mga pagyanig. Walang mga lindol. At bigla, maaari ba nating makita ang artikulo dito? Sinasabi na nagkaroon ng pinakamalaking lindol sa loob ng kwarta taon. Sa lugar na pinag-uusapan ko, at nangyari ito sa linggong ito ay 4-2.
At kaya, habang nagpapatuloy at nagbabasa pa, mayroong daan-daang maliliit na lindol na naitala sa paligid ng lugar na pinag-uusapan ko. And kaya ito may umayon sa ipinakita sa akin ng Panginoon na mangyayari noong Hulyo na magsimula ng manalangin, at ito ay magiging isang seryosong kaganapan na magaganap sa tubig. At patuloy niyang sinasabi sa akin na manalangin sa tubig, manalangin sa tubig, manalangin dahil may bulkan sa karagatan. Kung makakita ka ng anumang uri ng usok na umaakyat mula sa tubig o kung anuman, hindi ko alam. Ibig sabihin siguro mga daan-daang milya ang layo mula sa baybayin doon. Sino ang nakakaalam kung makikita mo ito sa balita o kung ano paman? Kung makikita mo na, maririnig ang mga bagay tungkol sa karagatan. Kung sisimulan mong gawin ito, alam mo ito ay napaka... Kung nakatira ka malapit sa karagatan, kung nandyan ka sa tabi ng tubig, ito ay isang bagay na dapat bigyang pansin. Dapat itong maging isang mataas na alerto para sa inyong lahat. Kung meron ka ng mga lindol na ito, ipinagbigay alam sa akin ng Panginoon tungkol dito. Tulad ng sinabi ko, malinaw na noong Hulyo mangyayari ang malaking kaganapang ito. And kaya hindi ko alam kung ito na ang hinahanap natin, kung ang bulkan ay malapit ng mangyari, tulad ng malapit na. Alam mo, pero sinasabi ko lang, napakalakas nito sa aking espiritu noong Hulyo. At ako'y nananalangin para dito, at ang Panginoon ay nagbigay babala sa akin tungkol dito. Kaya, rito tayo sa bagay na ito. Ngayon, pupunta na ako sa susunod na bagay. Inutusan ako ng Panginoon, tulad ng sinabi ko sa inyo, na nananalangin ako para sa mga halalan, para sa 2024, at inutusan ako ng Panginoon, at nakita ko si Michelle Obama, at nakita ko si Gavin Newsom, at wala namang anuman sa balita noong panahong iyon. Ito ay noong panahong ito noong nakaraang taon. Nagsimula akong manalangin tungkol dito. Ipinakita sa akin ito ng Panginoon. Okay? At narito na ito. Lumalapit na tayo sa taglagas. Talagang naniniwala ako na malapit na tayong makakita ng isang malaking pagbabago sa Partido Demokratiko sa malapit na hinaharap. And narito na tayo. Meron na tayong sinasabi ni Sarah Palin na naniniwala siya, sabi ni Sarah Palin, na si Michelle Obama ang magiging minado ng mga demokratiko sa 2024. Saan niya nakuha yon? Sino ang kakaalam? Pero sinasabi ko lang, dapat siya. Siguro siya ay isang tao na may alam na makakarinig ng mga bagay bago pa man marinig ng lahat. Dahil siya ay nasa loob ng grupo, at narito siya na sinasabi ito, at meron tayong si Ted Cruz. Lahat ito ay nangyari sa parehong linggo. Isipin mo, sinasabi ni Ted Cruz na naniniwala siya na si Michelle Obama ay maaari ring maging kandidato sa 2024. Kaya ang nakita ko sa supernatural at ang Panginoon na nagbabala sa akin tungkol sa mga bagay ay nagsisimula ng mangyari. Ang mga tao sa mga posisyon sa politika na may alam ay nagsisimula ng ulitin ito. Kaya sisimula na itong mangyari sa natural. Nakita ko ang isa pang artikulo sa 60 Minutes kasama si Gavin Newsom. Hindi itinatanggi na gusto niyang tumakbo bilang pangulo, pero hindi niya naman tinatanggal ang posibilidad nito. Ngayon, sa pangitain, ipinakita sa akin ng Panginoon na siya ang vice-presidente at si Michelle Obama ang pangulo. At hindi nakapagpatuloy si Joe Biden dahil sa kanyang mga problema. Sa pag-iisip, mabagal siya at may mga bagay na nangyayari sa kanya. Naniniwala akong ito ay demensya o kung anuman, at kaya ang Panginoon ay nagbabala sa akin tungkol dito. Nakita kong siya ay hinahatak palabas, hindi pa tapos. Di Kamala Harris ang magsisimulang mangasiwa sa mga bagay. At nakita ko, isang babae, naka-shade. Out ang mukha niya, parang malabo sa pangitain, and hindi ko siya makita, pero nakita ko ang kanyang buhok, at ito ay isang babaeng may blonde na buhok, at ang kanyang buhok ay may maikling gupit, and naniniwala ako. Ang itsura ng buhok, ay parang si Elizabeth Warren o maaring si Hillary Clinton. Ngayon, ito ang aking mga palagay. Hindi ko alam, alam ko siya ay isang puting babae at nakita ko siya sa pangitain ito nang ako ay nagdarasal ngayon. Kung mangyayari man ang pangitain na ito, hindi ko alam. Pero ito ay isang bagay na pinagdarasal ko higit isang taon. Nagtatanong sa Panginoon, ano ang ipinapakita mo sa akin? Nagpopropesya tayo sa bahagi, nakakarinig tayo sa bahagi, nakakita tayo sa bahagi. At alam mo, kapag ikaw ay magkaroon ng tamang pananaw sa utang, tinitingnan mo at ang Panginoon ay nagbabala sa iyo tungkol sa mga bagay. Ito ang sinasabi ko sa inyo lahat. Kaya't nakikita natin ang mga bagay na ito na lumalabas sa balita ngayon tungkol sa mga babala ng Panginoon sa akin. Nakikita natin ang mga lindol, nakikita natin ang mga kaganapang pampulitika. At pagkatapos ay nagbabala sa akin ang Panginoon tungkol sa prinsipe ng Saudi Arabia at ang presyo ng langis. Tandaan ninyo ang sinabi ko sa inyo tungkol diyan, umabot ng higit sa $200 ang presyo ng langis kada bariles at siya ay gumawa ng lihim na kasunduan sa Russia at kasama ang China at sumasali sa mga BRICS na bansa. Well, nakita natin na nangyari iyon noong ika-24 ng Agosto. Sumasali sila sa mga BRICS na bansa, gusto nilang makisama sa kanila sa ika-1 ng Enero. At lahat ng mga pangunahing lugar na yon ipinakita sa akin ng Panginoon, ang anim na iba't ibang mga bansa, Venezuela at Egypt, at lahat ng mga lugar na yon, nagbabala sa akin ng Panginoon tungkol sa UAE at kahit na nagbabala siya sa akin tungkol sa Iraq, ako, hindi ko nakita na sumali ang Iraq sa pagkakataong ito. Pero marahil sa hinaharap sasali ang Iraq, pero nandito tayo, JP Morgan, dito na siya sinasabi $150 ang presyo ng langis kada bariles. At kaya't sinasabi nila na ang mga stock ng enerhiya ay tataas ng husto. Yun kaya nagfo-forecast sila ng 150. At iyon ay nasa mga unang yugto pa lang. Hindi pa tayo malapit sa $100. Sa $100. Isang baril sa tingin ko. Hindi ko alam kung ano ang presyo ng bariles ng krudo ngayon. Sa tingin ko ito ay maaaring 100. Hindi ko alam. Pero nandito na tayo, napakalapit na sa bisyon na iyon at sa mga babala ng Panginoon. Sa akin, ang presyo ng gasolina ay umabot na sa higit $7, $8 kada galon. At nakita ko sa California, sinisingil na nila iyon. Kaya, di ko alam.
Naniniwala akong ito ay isang pambansang average na paparating. Magiging 6 or 7, 8 kada galon ng gasolina. At nandito na tayo, nakikita na ang 150 na inaasahan. Kaya 50 na lang ang layo natin mula sa ipinakita sa akin ng Panginoon sa espiritu na mangyayari. Kaya sinusubukan ko lang kayong bigyan ng babala. Nasa mga huling panahon na tayo. Babalik si Hesukristo. Alala mo, sinasabi sa Biblia na darating ang mga mapanganib na panahon sa mga huli. At alam mo ba, nasa huli na ng mga huling araw tayo. Naniniwala ako ng buong puso, kapag nagsimula tayong makakita ng mga lindol, nagsisimula na ring sumabog ang mga bulkan, kapag nagsimula na tayong makakita ng kaguluhan. Kaguluhan sa politika, nakikita natin ang lahat ng mga sakit ng panganganak. Alam mo, katulad ng sinubukan kong ipaalam sa inyo, naniniwala akong ito ay tungkol sa video na ginawa ko ilang araw na ang nakalipas. Sinabi sa akin ng Panginoon mula Rosh Hashanah hanggang Rosh Hashanah, sinabi niya sa akin, sabi niya, "Brandon, magkakaroon ng pagbilis ng mga sakit ng panganganak." Makikita mo ang pagbilis sa panahon, makikita mo ang pagbilis sa larangan ng politika, at makikita mo rin ang pagbilis sa digmaan. Magsisimula na kayong makakita ng mga dakilang bagay. Nagsisimula nang mangyari ang mga bagay sa harapan ng digmaan. And makikita nyo, naaalala ko, sinubukan kong ipaalam sa inyo ang tungkol sa babala ng Panginoon sa akin, tungkol sa isang malaking draft na paparating para sa Estados Unidos ng Amerika. Nanalangin ako laban dito dahil ipinakita sa akin ng Panginoon mga lalaki at babae na tinatawag at pumapasok sa Ukraine at ang digmaan na ito. Tumitindi laban sa Russia. Nakita kong inaatake ng Russia Poland at binobomba ang Poland gamit ang ganitong isang uri ng super bomba. Hindi ito nuclear pero ito ay isang malaking bagay. At binalaan ako ng Panginoon tungkol dito na manalangin para dito. As para sa mga tao, naniniwala akong ito ay sa paligid ng lugar ng Warsaw, Belarus. At kaya't sinasabi ko sa inyo, nandyan ang isang bagay. Nakita ko si Joe Biden at sinasabi niya sa lahat na gusto naming pautangin sila ng 2 billion para makatulong sa kanilang militar. At yun ay tungkol sa Poland. Kaya, mga bagay na nakita ko, mahigit isang taon na ang nakalipas. Tulad ng sinabi ko, nagsisimula ng magpakita sa balita. At kaya, talagang naniniwala ako na magsisimula na tayong makakita ng mga bagay na bumibilis at bumibilis, bumibilis. At kaya't gusto ng mga tao na malaman ang tungkol sa bagong default sa kalagitnaan ng taon. Binalaan ako ng Panginoon na kung tayo ay mahahati, kung tayo ay makikisama dito at hahatiin ang Jerusalem, na dapat tayong magdulot ng sumpa sa Amerika. Sabi niya, ang mga nagbabasbas sa Israel, ako'y magpapala sa kanila. At yung mga sumusumpa sa Israel, susumpain ko sila. At kung lalaban ka sa Israel, parang pinagtaksilan namin siya dahil nakapasok na kami. Nandito tayo sa tipan sa kanya at tinutulungan siya sa lahat ng mga taong ito. Tingnan mo kung ano ang mangyayari.
Naniniwala ako ng buong puso, 3 araw pagkatapos nilang hatiin ang lupa ng Israel, makikita natin ang isa sa pinakamalaking lindol na naranasan natin sa Amerika sa bagong Midgard Falls. Umaakyat ang Amerika. Nakita ko na ito and sinabi ko na sa inyo lahat. May isa pang video dyan. Ipinakita ko sa inyo ang tungkol sa mga tumbleweeds at ang stock. Nakita kong walang laman ang mga istante sa grocery store. Nakita ko ang 1,800 tao mula Texarkana hanggang Tulsa. Lahat sila ay may mga bahay na gawa sa cinder block. Merong higit sa 6 nero. So ang lindol ay nagmumula doon dahil nagdudulot ito ng reaksyong sunod-sunod sa buong lugar, hindi lang tungkol sa lindol na yon. Nag-uudyok ito ng iba pang mga fault line sa buong Amerika. Kapag nangyari ang malaking lindol, dahil parang 10.0 ito, isang napakalaking, napakalaking lindol ang tumama at kaya't sinisira nito lahat ng mga tulay, at pinagsabihan ko kayong lahat tungkol diyan. Kaya, dito tayo. Ang prinsipe ng Saudi Arabia, lumabas siya sa balita. Gusto niyang solusyon na may dalawang estado para makatulong sa pagbuo ng ikatlong templo. Meron silang kasunduan sa kapayapaan, lahat ng mga bagay na gusto nilang gawin. And kailan na gustong matapos ito? Nakapagsalita na ako tungkol dito dati. Gusto nilang matapos yon bago ang malaking solar eclipse na dumaan sa Amerika. Napakalapit na natin, mga pangunahing kaganapan na magkakaroon ng domino effect. At kaya't pinagsabihan ko kayong lahat tungkol sa pagbagsak ng dolyar. Pinagsabihan ko kayong magmasid sa Europa. Narito tayo. Sinabi niya sa akin na magmasid sa euro. Ito ay isang napakahalagang domino. Magkakaroon ng problema ang euro. Nakita ko ang isang bagay. May nagpadala sa akin ng isang bagay sa TikTok, sa aking YouTube channel. Ibig sabihin, wala ako sa YouTube, nasa Facebook ko yon. And sinabi nila sa akin, sabi niya, gusto kong panoorin mo ang video na ito. And at pinag-uusapan nila kung paano nagkakaproblema ang euro, at nagkakaproblema ang euro, at ang European currency. Kaya, nangyayari iyon. Parang lahat ay pinabilis tulad ng sinabi sa akin ng Panginoon. Narito tayo, napakalapit na natin sa isang malaking kaganapan na mangyayari. Sinasabi ko sa inyo, dapat pinagsabihan ko kayong lahat kung paano ako gagabayan ng Panginoon kung kailan nanalangin ako tungkol sa mga pulso sa Espiritu at nararamdaman kong napakalakas ng aking pakiramdam tungkol sa buwan ng Oktubre. May malaking kaganapan na darating sa Oktubre, ika-4. Tungkol sa bagay na ito ng FEMA, ang alerto sa ating mga telepono. At ang mga tao ay naguguluhan tungkol dito. And pagkatapos ay sinabi ng Russia ngayon, nagagawa sila ng isang uri ng kaganapan sa ikatlo, kaya't meron tayong ikatlo, gagawa ang Russia ng isang bagay tungkol sa mga nuclear na bagay. At pagkatapos, meron tayong ikaapat, mayroon mga tao sa Amerika na nag-uusap tungkol sa isang bagay. Kaya't ang buong mundo ay naguguluhan at may mga ginagawa ngayon.
Kaya't sinasabi ko lang, panahon na para magdasal, panahon na para mas lalo pang mag-aral ng salita. Panahon na kung maririnig mo ang Espiritu ng Diyos na nagsasabi sa iyo na gumawa ng isang bagay, sundin mo siya. Kung sasabihin niya sa iyo na lumipat at umalis sa bayan kung nasaan ka, lumipat. Sundin ang tinig ng Panginoon. Dapat ito ang sigaw ng iyong puso araw-araw. Ama, ang mayroon ka para sa aking pamilya ngayon. Ama, pangunahan at gabayan mo ako. Ipakita mo sa akin kung ano ang kailangan kong gawin para sa aking pamilya. Kailangan kita. Desperado ako para sa higit pa sa iyo. Desperado akong marinig ang iyong tinig. Desperado ako para sa isang relasyon sa iyo. Kailangan mong umupo sa paanan ni Jesus araw-araw. Hindi lang tuwing linggo. Nalilito ang mga tao tungkol sa sinasabi ko na huwag lang siyang hanapin tuwing linggo. Ano ang masama sa linggo? Well, kaya nagkamali ako sa mga salita ko, sa mga terminolohiya ko. Ang sinasabi ko sa iyo ay kailangan mong hanapin siya araw-araw. Hindi lang tuwing linggo, araw-araw. Kailangan mong magkaroon ng relasyon kay Jesus. Huwag mo lang itong gawin sa isang 30 minutong serbisyo tuwing linggo ng umaga. Kailangan mong pumunta at magkaroon ng relasyon mula Lunes hanggang Biyernes, Sabado, Linggo. Palagi kang nakaupo sa paanan ni Jesus. Nagkakaroon ng relasyon sa Kanya dahil sa Kanya, lahat ng bagay ay nakalatag na para sa iyo. Sa Kanya kapayapaan, sa Kanya may kagalakan, sa Kanya may mahabang pagtitiis. Merong kasaganaan kapag hinahanap mo ang mukha ng Diyos. Kapag hinahanap mo ang kanyang mukha, hindi ang kanyang kamay, laging naghahanap ng probisyon lang. Parang isang bata na nagsasabing, Diyos, ano ang mayroon ka sa kamay mo para sa akin ngayon? Kailangan ko ito. Hindi, Ama, Aba. Abraham, Ama, gusto kita ngayon. Gusto kong magkaroon ng relasyon sa iyo. Ito ay tungkol sa paglago sa espiritual. Iyon ang sinasabi ko sa inyo lahat. Ito ay umakyat ng mas mataas sa espiritual. Panahon na para umakyat sa ibang antas sa ating paglalakad kasama si Hesukristo. Sa halip lumapit sa Kanya, dala ang ating kailangan at sabihin, Diyos, kailangan ko ng lunas dito. Kailangan ko ng kagalingan doon. Hindi na masama yon, pero dapat higit sa ganun. Ito ay tungkol sa pagiging malapit sa Kanya. Kung ang ginawa ko ay dumating sa aking asawa at sabihin, kailangan kita para sa labada, magluto ng hapunan, ayaw kong magkaroon ng ibang relasyon sa iyo, ginawa mo sa relasyong iyon. Palaging nakabase sa pangangailangan, kailangan ko ito, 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 at ito. At iyon lang iyon. Well, see you later. Paalam, kailangan ko nang umalis. Gaano kalalim ang relasyon na mayroon ka sa iyong asawa? Hindi magiging magandang relasyon kung iyon lang ang mayroon sila. Kung siya ay dumating, kung ang iyong asawa ay dumating sa iyo, kung ikaw ang lalaki, mahal, may listahan ako ng mga dapat mong gawin. Maaari mong ilabas ang basura, dalhin ang aso sa lakad, pulutin ang dumi sa bakuran, anuman iyon mula sa aso, and gupitin ang damo, bunutin ang mga damo, anuman ang kailangan nilang gawin para sa iyo, at palagi nilang sinasabi ang mga salitang iyon at wala silang relasyon sa iyo, ano ang gagawin mo? Magiging napakasamang relasyon iyon. Kaya't relasyon ay higit pa sa paglapit sa Diyos at pangangailangan.
Ito ay ang pagkakaroon ng pakikisama sa Kanya, pagsamba sa Kanya. Ama, napakabuti mo, napakabuti mo. Karapat dapat ka sa lahat ng aking papuri. Iyan ang uri ng relasyon na sinasabi ko. Nakasalampak sa kanyang mga paa at sinasamba siya. Sinabi na sa Biblia na kung hindi tayo magpupuri sa Kanya, ang mga bato ay sisigaw. Hindi ko hahayaan na ang isang bato ang gumawa ng aking trabaho. Pupurihin ko ang aking Ama dahil karapat-dapat siya sa papuri. Siya ay karapat-dapat kaysa sa pagpunta sa Kanya na may pangangailangan. Karapat-dapat siya hindi lang sa pagpunta sa Kanya, mayroon akong ganito, Ama, tulungan mo ako, tulungan mo ako, tulungan mo ako, Diyos. Nakasalampak sa kanyang mga paa araw-araw at sinasamba siya, umaawit ng mga awit para sa kanya. Pinapahalagahan ang kanyang presensya. Ama, tara na, ano ang nasa puso mo ngayon? Ano ang nasa puso mo para sa akin ngayon? Kung sisimulan mong gawin iyon araw-araw at tanungin siya kung ano ang nasa puso niya bawat araw, magsisimula siyang ibuhos ang kanyang sarili sa iyo at sasabihin, "Hey, na-miss kita. Kamusta ang araw mo ngayon? Hindi ko gawin. Ito ay isang pag-uusap katulad ng ginagawa mo sa iyong asawa. Hey babe, kamusta ang araw mo ngayon? Oh, sinasabi niya sa iyo at nag-uusap ka. Kumusta, mga bata? Basta ipagpatuloy mo ang iyong mga gawain. Nag-uusap kayo tungkol sa mga bagay. Alam mo, umuupo kayo, nagsasama habang kumakain. Dahil mahal mo ang taong iyon, mahal mo sila, nakapagbuo ka ng relasyon sa kanila, mahal mo sila, mahal mo asawa, mahal mo ang iyong asawa, at ganyan ang uri ng relasyon na mayroon ka sa Panginoon. Mahal mo sila. Gusto mo lang malaman kung kumusta ang puso mo. Anong nangyayari sa iyo, Diyos? Kamusta ang mga bagay-bagay? Ganyan ang uri ng Diyos na gusto ko, isang Diyos na maaari kong kausapin at magkaroon ng relasyon. Totoo ako sa Diyos. Kapag naging totoo ka sa Diyos, magiging totoo rin ang Diyos sa iyo. Sinusubukan kong sabihin, sinusubukan kong ipaalam sa iyo ang lahat ng ito palagi. Hindi ako nagiging relihiyoso sa Diyos. Hindi ako nauupo at sinasabi, "Oh, musta ka, Panginoon? Paano mo ito ginagawa?" Alam mo, at maging sobrang relihiyoso at kakaiba, maging totoo ka lang sa Diyos. Hey Diyos, kumusta ka ngayon? Alam mo Diyos, mahal kita. Gusto ko lang sanang itanong, kumusta ang araw mo? Alam mo, ganyang mga bagay. Alam mo, tara manood tayo ng laro ng football ng magkasama. Sinasabi ng mga tao, wow, wow, kailangan nating manood ng laro ng football. Alam mo ba kung gaano siya kamahal ang basketball? Mahilig siya sa NBA basketball. Pinapanood niya ito kasama ko. Well, nag-uusapan ko ang mga laro palagi. Maging malapit sa Diyos at makipag-ugnayan sa Diyos. Panginoon, alam mo, pinag-uusapan ko ang tungkol sa panahon. Panginoon, salamat sa iyo na nagdadala ka ng malamig na hangin, Ama. Mainit dito sa timog. Salamat sa iyo, Panginoon, na magdadala ka ng malamig na hangin. Sige, anong paborito mong panahon, Panginoon? Gusto niya ang lahat, nilikha niya silang lahat. Pero ang punto ko ay, di ito tungkol sa pagiging sobrang relihiyoso. Ito ay tungkol sa pagiging malapit sa kanila. Iyan ang gusto kong ipaalam sa inyo.
Alam mo, gusto ko ng Diyos na maaari kong kausapin. Gusto ko ng Diyos na maaari kong makarelasyon at maging kaibigan. Alam mo, kung si Abraham ay may pagkakaibigan sa kanya, pupunta siya at bibisita kay Abraham. Bisitahin niya si Brandon. Maaari siyang bumisita kanino man, kay Bobby o sino man sa kabilang dulo ng kamerang ito. Naniniwala ako ng buong puso, may plano ang Diyos para sa iyong buhay. Mahal ka ng Diyos at nais niya ang pinakamabuti para sa iyo. Gusto niyang sabihin sa iyo ang mga bagay na darating. Gusto niyang ipaalam sa iyo ang tungkol sa mga darating tulad ng pakikipag-usap niya sa akin. Wala siyang pinipiling tao. Kung ipapakita niya sa akin kung ano ang nangyayari, ipapakita rin niya sa iyo kung ano ang nangyayari. Ayaw niyang manatili ka sa dilim. Tayo ang kanyang mga anak at ganyan ang uri ng Diyos na pinaglilingkuran natin. Hindi siya galit sa atin. Mahal na mahal niya tayo. Kaya gusto kong ipagdasal ka ngayon, at gusto kong ipagdasal ka. Gusto kong bigyan ka ng kaunting pampatibay na hindi natatanggal si Diyos sa kanyang trono. Walang takot dito. Ang perpektong pag-ibig ay nag-aalis ng lahat ng takot, ayos lang ang lahat. Nasa kamay tayo ng Diyos. And sa lahat ng mga bagay, pinag-uusapan ko isang mapanganib na panahon ang darating, nasa kamay tayo ng Diyos. Sinabi niya na hindi niya nakita ang matuwid na pinabayaan. Kung inaalagaan niya ang liryo sa parang at ang mga ibon sa himpapawid, aalagaan ka rin niya. Mahal ka niya kasing gaano ng ibang mga Kristiyano o sino mang tao na, alam mo, sa kalsadang yon. Wala siyang pinipiling tao. Sinusubukan kong sabihin sa inyo, mahal ng Diyos. Kanyang mga anak, nais ng Diyos ang pinakamabuti para sa kanyang mga anak. At kaya ipagdarasal kita. Ama, nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon, para sa grupong ito ng mga tao sa YouTube ngayon. Salamat, Ama, na ang bawat pangangailangan nila ay natutugunan sa pangalan ni Jesus, sa kanilang mga katawan, sa kanilang isipan, sa kanilang mga emosyon. Kinuha ko ang kapangyarihan laban sa mga demonyong espiritu na nagpapahirap sa kanila sa pamamagitan ng takot, depression, pagkabahala at pag-aalala. Ibinibinid ko ito sa pangalan ni Jesus. Inuutusan ko sa pangalan ni Jesus na dumaloy ang pagpapagaling sa kanila. Nakikita ko ang PTSD. Ngayon, may isang tao na humaharap sa PTSD. Kinuha ko ang kapangyarihan laban sa PTSD sa pangalan ni Jesus. Post-traumatic stress disorder, ginagapos kita at pinalayas kita. Inuutusan kita na umalis ngayon din sa pangalan ni Jesus. Inuutusan ko ang kalayaan sa kanilang mga isip, inuutusan ko ang kalayaan sa kanilang mga isipan, inuutusan ko ang pagpapagaling sa kanilang mga alon ng utak ngayon din sa pangalan ni Jesus. Dumaloy ang kapangyarihan ng pagpapagaling sa kanilang mga isipan ngayon din sa pangalan ni Jesus. Mga traumatic na karanasan na patuloy na bumabalik paulit-ulit at umuulit sa kanilang isipan mula sa digmaan o kung anuman ito. Inuutusan kong ibagsak natin ang mga kaisipang iyon. Ibinabagsak natin ang mga iyon ngayon din.
Hindi natin papayagan na ang demonyong espiritu ay mang-api sa atin para sa iyo. Sinabi mo sa iyong salita sa 2 Timoteo 1:7, hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng takot, kundi ng kapangyarihan at ng pag-ibig at ng maayos na isipan. At tinatawag kong maging maayos ang iyong isipan ngayon din sa pangalan ni Jesus. Inutusan ko ang mga hormone na magkaayos sa pangalan ni Jesus. Inuutusan ko ang dyablo na pakawalan ka sa pangalan ni Jesus. Pakawalan mo siya. Ibinibinid ko ang malakas na tao sa iyong buhay at inuutusan kita maging malaya sa pamamagitan ng dugo ng kordero at ng salita ng iyong patotoo. Walang PTSD na manggugulo sa iyo sa pangalan ni Jesus. Tinatawag kitang malaya mula sa PTSD, walang mga pag-iisip, pagpapakamatay, walang mga demonyong pag-iisip. Lumapit ka sa pangalan ni Jesus. Ipinapakiusap namin ang dugo ni Jesus sa iyong isipan. Nagpapasalamat ako para sa ating mga kapatid sa Panginoon. Pinapasalamatan ka namin na sila ay gumaling noon, mula sa kanilang ulo hanggang sa talampakan, mula sa anumang uri ng demonyong sintomas ng diabetes, sakit sa puso, lupus, glaucoma, anuman ito, pinapagaling ng Diyos ang iyong katawan ngayon din. Tinatawag kong pagalingin ka sa pangalan ni Jesus. Tinatawag namin ang iyong katawan na makalaya, katawan sa pangalan ni Jesus. Sinasabi naming ikaw ay gumaling at buo at maayos mula sa tuktok ng iyong ulo hanggang sa talampakan ng iyong mga paa. Sa pamamagitan ng kanyang mga sugat, ikaw gumaling. Mga problema sa tiyan, mga ulcer sa tiyan, dugo sa iyong dumi, anuman ito, mga problema sa apidaw. Nagsasalita kami tungkol sa mga problema sa atay. Tinatawag namin ang mga atay na maging buo at gumaling at maayos sa pangalan ni Jesus. Nagsasalita kami sa iyong kolon mula sa diverticulitis hanggang sa sakit na Crohn's, hanggang sa lupus, at lahat ng ito. Tinatawag namin ang pagaling at kabuuan at kalusugan sa pangalan ni Jesus. Sakit ng autoimmune. Sinasumpa ko iyon sa pangalan ni Jesus. Tinatawag namin ang mga thyroid na umayon sa salita ng Diyos. Sinasabi namin ang mga thyroid ay umayon sa pangalan ni Jesus. Thyroid, gumaling ka. Oh, nakita ko agad yon. Tinatawag kong gumaling at maging buo at maayos ang leukemia sa pangalan ni Jesus. Tinatawag kong makalaya ang leukemia. Sinasabi ko, leukemia, ikaw ay nakatali at itinaboy ka sa pangalan ni Jesus. Ama, sinabi mo sa iyong salita, anuman ang nais namin sa panalangin, maniwala na natanggap na namin ito. Kung tayo ay sumisigaw mula sa puso, magkakaroon tayo ng tinatawag ng Ama ang mga bagay na wala pa na para bang narito na sila at tinatawag kitang gumaling, tinatawag kitang maayos, tinatawag kitang makalaya sa pangalan ni Jesus. Tinatawag yon ng Ama, tinatawag namin yon ngayon sa pangalan ni Jesus. Kaya, Ama, hindi ako sumasang-ayon sa mga taong ito. Sila ay gumaling, buo at maayos sa pangalan ni Jesus at pinasasalamatan ka namin para dito, pananalapi. At ng ito, tinatawag namin ito, bagong at mas magandang trabaho, pagtaas ng sahod, benepisyo at komisyon, lahat, mana, rebate at pagbabalik, tseke sa koreo, regalo at sorpresa, nakatagpo ng pera, nabayaran ng utang, nabawasan ng bayarin, tumaas ang biyaya, at pinasasalamatan kita, Panginoon, na tinutugunan mo ang lahat ng kanilang pangangailangang pinansyal, na sila ay may higit pa sa sapat upang magbigay sa kaharian ng Diyos at itaguyod ang Ebanghelyo ni Hesukristo sa buong mundo sa pangalan ni Jesus. Naniniwala kami na ikaw ay nagbabasbas sa lungsod, sa bukirin, sa pagpasok at sa paglabas. May higit pa sa sapat na darating sa inyong sambahayan. Isang baka sa libu-libong burol, aking Panginoon. Sinabi niya na mayroon siya. Ama, may umaapaw na ani sa kanilang pananalapi sa pangalan ni Jesus. At tinatawag namin ito. Bawat buto itinatanim ay magbabalik ng daang ulit kay Jesus. Ama, pinasasalamatan kita, binibigyan mo sila ng karunungan kung saan itanim ang kanilang buto. Nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon. May magandang lupa, magiging himalang lupa ito at magbubunga ito ng ani mula sa pinansyal na buto. Ama, ilan ay 30, ilan ay 60 at 100 ulit. At pinasasalamatan kita para sa lupaing nagbabalik ng 100 ulit sa pangalan ni Jesus. Kaya gusto ko lang kayong pasalamatan sa pagsama sa amin ngayon. Ito ay talagang isang biyaya. Kung maaari magkomento sa ibaba tungkol sa mga bulkan na ito, nagmumula ako ng pawis. Ilagay mo ang maglagay ng komento sa ibaba tungkol sa mga bulkan kung alam mo ang higit pa tungkol sa mga bulkan. Sa lugar na yon, sa baybayin o kung ikaw ay nakatira doon at may alam ka tungkol sa sinasabi ko, magkomento sa ibaba. Ipaalam mo sa amin kung nasa tamang daan kami dito. Naniniwala akong para ito sa ilan sa mga artikulong aking nabasa. At kaya't ipinapanalangin ko ang isang hadlang ng proteksyon para sa iyo. Huwag kang matakot. Ngunit kung sinasabi sa iyo ng Panginoon na umalis sa gitna ng gabi, tumakas ka agad. Okay, kaya't salamat. Pagsama sa amin ngayon, ngiti sa mukha mo, awit sa puso mo. Mahal na mahal ka ni Jesus at mahal din namin kayo. Pinasasalamatan kayo sa panonood ng video. Magkikita tayo sa susunod. Paalam.